Good day guys! Mayroon na naman tayong gustong ibahaging recipe sa inyo. Ito ay isda na preska. So ano ang ating gagawin dyan para sa masarap na ulam for today? Naka-prepare na tayo dito ng onion, kamatis at ginger. So ang ating gagawin ay paksiw na sapsap. Yan, meron na tayong nilagay doon sa baba na kamatis, onion, ginger, at i-add natin ang ating preskang isda na ito. Marami-rami rin pala. Hmm. So, dalawa ang ating gagawin dyan dahil nga sa sobrang dami din naman. Ito ay paksiw. Ito naman ay gagawin nating sinabawan. So, salamat and stay tuned pa rin kayo kung ano ang sangkap na ating i-add on dito sa ating sinabawang isda. Ito ready to go na. Para isang kulo na lang lahat-lahat, lagyan na natin ng pampalasa, asin, suka o vinegar. Paksiw ang ating gagawin dyan sa first batch na ating lulutuin. At isang basong tubig. Ayan, ready to salang na yan para sa pagpapakulo natin. So, balikan natin mamaya kung ano ang lagay after na mag-okay na. Pero dito, another recipe na naman yan. Yan, dahil nga sa umulan, ang ganda ng tubo ng ating kamuti dito. Harvestin natin. Isahog natin ito sa ating sapsap. Ang ganda na. Konti lang kung kunin natin. Iba pala, mahaba na rin. Mabilis lang naman tumutubo eh. Pagkaulan ulit. Ang dami na naman.
So, ayan. Nakakuha na tayo na sakto at sapat para sa pansahog natin doon sa ating sapsap. Okay na ito. So, ayan. Sa ating tinola, yan ang ating nilagay. Onion, kamatis, at ipasok na natin or ilagay na natin ang ating isda. Dalawa ang ating niluto sa isang isda natin. Meron din tayo ditong paksiw na isda at tinolang isda. Konting malunggay at konting talbos ng kamote. Yan, nahugasan na natin. Yan, mag-add tayo dito ng konting soy sauce para yan sa ating paksiw na may sabaw konti. Uy, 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 uy. Ah, ang ating isa dito ay nag-overflow na rin. With gulay-gulay ang isa. Ito naman ay with kamatis na may vinegar. Preska kasi. So, ayan, mag-add na tayo dito ng talbos ng kamote at malunggay. Yan, na-manage natin ilagay ang lahat ng vegetables natin. Konti lang kasi, pinakasya lang natin dyan sa ating maliit na lutuan. And, meron na tayong sinabawang gulay-gulay na isda. And, yan, na diba? Perfect. So, dito na tayo mag-end. Thank you for joining me sa ating masarap na ayan. So, thank you for joining me sa ating masarap na recipe for today, sinabawang isda na mayroong talbos ng kamote at malunggay. And at the same time, paksiw na isda rin. Bye-bye, God bless, and happy eating. Maraming salamat ulit.